Tiwala naman ng Philippine National Police Aviation Security Group na makakatulong nito ang U N T V at ang M C G I sa layuning mapanatili ang kapayapaan at seguridad ng mga mamamayan at muling maibalik ang tiwala ng publiko sa mga pulis. Ito ang balita ni Lalaine Moreno.
Kabi-kabilang kontrobersya ang kinakaharap ngayon ng ating pambansang pulisya. Kaya naman upang maibalik ang pagtitiwala ng mamamayan sa kanilang hanay, isinusulong ngayon ng Philippine National Police Aviation Security Group sa Silay City ang isang programang tinatawag na Peace and Order Agenda for Transformation and Upholding of the Rule of Law Plan twenty thirty. Layunin ng naturang programa na hikayatin ang mga mamamayan at public at private sector na maipabatid sa taong bayan ang mga proyektong ginagawa ng ahensya para matupad ang kanilang mandato na makapaglingkod sa mga mamamayan bukod pa ang pagpapanatili ng kapayapaan sa bansa.
Hindi lahat po na napapanood sa news ay puros kabulastugan, kapalpakan, or yung mga magagawang gawain ng mga kapulisan natin. At least yun, nakakabawi kami. Kasi ang kwan nga, mas napapansin natin yung mga nagagawang masama kaysa sa nagagawang mabuti.
Sa ilalim ng programang ito, bumuo ng Advisory Council na manggagaling sa iba't ibang stakeholders sa nasasakupan upang makatulong sa kanilang layunin.
Kayo po yung mga napili po namin na pwede po namin pagkatiwalaan at gagabay na rin po sa amin. Kailangan din po namin yung kuya, ate, nanay at tatay sa aming organisasyon para naman magabayan po kami.
Ang naturang Advisory Council ang gagabay sa mga pulis at magmomonitor sa kanilang financial status upang maiwasan ang korupsyon sa organisasyon. Kabilang ang U N T V at Members Church of God International sa napili ng P N P A V S I Group na maging bahagi ng naturang Advisory Council.
So by this time, magkasama tayo sa ating adihaka, adhikain na magka-partner po tayo. Then para naman yung, uh, yung, yung kapulisan ay hindi rin mapangalanan na isa sa mga maruming organisasyon ng ating lipunan.
Tiwala ang P N P na sa tulong ng U N T V, Members Church of God International at iba pang miyembro ng Advisory Council ay magagawa nilang mas mapalapit sa publiko at magkaroon ng mas magandang relasyon sa taong bayan. Gaya ng layunin ng kasalukuyang programa ng P N P sa U N T V tuwing Sabado alas siyete hanggang alas otso ng gabi, ang Police at Your Service. Mula dito sa Negros Occidental, Lalaine Moreno, U N T V News Worldwide.